Hi, good morning mga kapatid. Calapandayan, Zambales South po. Hello po. Ayan po yung mga kapatid guys, masaya po sila. Opo, Zambales South po. Calapandayan, ayan. <laughs> Ayan po yung mga kalukal ko, ayan. <laughs> Zambales South, taga Zambales South daw. <laughs> Hello po mga kapatid. Tara na po. Naka-ready na rin silang lahat oh. <laughs> Hello po. Go na po mga kapatid. Hello po. <laughs> Hindi tayo magugutom mga kapatid. Maraming mabilhan dito. Ayan oh, mga kapatid din na nagtitinda. Ayan na po mga kapatid, nagsalubong na po ang mga kapatid dito. Ang dami na. Iipon-ipon na. Dito lang yung iba, pero hindi pa talaga ito ang venue. Patungo pa lang kami. Pero dito pa lang halos ano na, dumami na. Katawid pa kami. Ngayon sa kabila, mas marami oh.
Oy, oy, wag muna.
Muna. Tawid! Yan na, tawid, tawid. Oh, bilis, bilis. Ayan na po yung mga kapatid. May sabay na tayo, alay dito. Makisabay na. Saan tayo? Tawid, tawid. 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 Saan na yung ibang kasama natin? Saan na sila? Asan na yung iba?
Na, nahiwi naman atong banner eh.
<laughs> Ang saya-saya mga kapatid. Ang dami. Partial pa lang yan. Hindi pa lahat nandito. Ang dami na oh. Halos, halos mapuno na yung kalsada.
Ang ganda guys, yung mga kapatid dun sa kabila, oh. Ang dami. Wow. Ayan. Ayan, siksikan na po kami ngayon dito, mga kapatid. Ayan na, hirap na umusad.
Kailangang malunasan ang mga problemang nagpapahirap sa ating bayan. Ating ang panahon Magtulungan tayo, ito ang kailangan ngayon.
Ayan, ang dami na, oh. Siksikan na, siksikan.
Nagkakaisa para payapa ang bansa. Magkakaisa ang kailangan, di pamumulitika. Taong bayan ang unahin na dapat magkaisa. Ayusin ang mga problema ng ating bansa. Ang galit ay alisin at dapat magkasundo kung payapa ang ating bansa. Aasenso nga tayo. Taong bayan ang unahin na dapat magkaisa.
Dito na kami sa venue. Ayan, dito sa aming lugar talaga, Zambales South. Zambales South. Dami-dami ng tao dito. Hinihintay na lang namin ang mag-flag ceremony.
Sabi ko sa'yo, eh,
Iba-ibang dako po ito, iba-ibang lugar, pinanggalingan. Kanya-kanyang pwesto po ang bawat distrito, uh, mga kapatid. Ayun po yung pinaka-stage. Medyo malayo na po kami pero mayroon po kaming monitor dito. Ayan po. Ayan. Ayan yung aming monitor. Yan na lang kami manonood mamaya para kita ang mukha ng magpe-perform. Itong pwesto ko, Zambales South pa lang po ito, mga kapatid. Yan, mga taga Zambales South, ang mga kalokal ko ng Calapandayan. Yung ibang mga kapatid nandun po. Kanya-kanyang distrito. Salamat po sa panonood nyo.